Okay guys, welcome back again. Ito, mag-a-adjust tayo ng barbula dito guys. Halimbawa, ganito lang yan guys. Halimbawa, nagpalit na kayo ng timing gear, cam follower, push rod, tapos yung rocker arm, maayos naman. Kapag nagpa-tune up kayo, pinatakbo nyo, maluwag kaagad. Lumuwag kaagad na naglagitik. Ibig sabihin guys, may mahina sa mga valve adjuster natin. Ito, yung valve tappet adjuster screw. Okay guys, tandaan nyo po yun ha. Kapag nagpalit ka na ng timing gear, cam follower, maayos na yan, pati yung push rod, pati yung rocker arm. Pag pina-adjust mo, nagpatakbo ka, inarangkada mo, tapos pagbalik mo, lumalagitik ulit. Ibig sabihin nun guys, mahina po yung valve adjuster screw. Ito, yung valve tappet. So, kung saan tayo nag-tune up. Yan lang po yung papalitan nyo. At wag po kayong maglalagay ng ordinary lang. Kasi mas maganda po yung genuine, yung original. Okay? Para kapag igpit mo, hindi na po luluwag yon kahit atawin mo pa. Okay? Pero kung ordinary lang nilalagay mo, paghataw mo, pagbalik mo, maluwag na, lagitik ulit. Ganun yan guys. Na-experience ko na yan ilang beses na. Okay? Pag malagitik, baka dito lang, valve adjusting screw. Tandaan nyo po yun. Wala nang iba. Yan guys, medyo tambak po tayo ngayon, tanggawain, ayan. Ayan pa yung isa, yung pa yung isa. Meron pang dalawang customer na darating. Sabagay, puro tune up naman yan, change oil at saka wiring lang guys. Okay guys, ito. Ito original naman yung valve tappet screw niyan. Okay, a-adjust ko lang yun. Yung sa intake niya. Okay guys, yan, nasa standard po yan yung ating valve clearance 0.08 mm. Yan no. Kailangan yung nakagat siya no, konti. Hindi maigpit, hindi maluwalas. Yan no. Okay guys. Yung guys, sabay change oil na tayo. Ayan oh. Gamit niya lang isa to. Shell Advance. Okay guys. Okay guys, yan, start natin. Hindi ko pala nakuha na. Okay. Yan, tanggal po yung lagitik. Minsan, huwag kayong matakot kung lagitik. Yan, yung sinabi ko sa inyo, yung valve tappet screw. Kapag ordinary lang po yung linagay nyo, yun, madaling maglagitik. Palitan nyo po ng genuine, original. Okay guys, hanggang dito na lamang. Shoutout sa inyo lahat. Bye-bye.